Hi guys! Ano, tapos na ang aking work. Kaya may pupuntahan tayo. Ito yung isa sa pagkatapos ng work ko. Eh, sobrang excited akong puntahan! Sige, punta tayo dun ngayon, okay? Ah. May sasakyan sa harap. Mm, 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 mm. Parang nagdahilan lang yung snow mga kaibigan, ang mga guys. Ang ganda ng panahon ngayon. Ang ganda ng tirik ng araw, kaya tunaw agad yung snow. May mga parte pa rin na meron. Pero maganda kasi ang panahon. Pero pagising ko kaninang umaga, grabe yung snow. Sa lugar lang naman namin eh. Alam mo na, nasa bundok kasi ako nakatira mga guys.
Medyo malapit-lapit na tayo. Kaya doon na lang na mamaya, okay?
Guys, mga guys, malapit na tayo.
Malapit na tayo. <laughs> Baka naman ma-disappoint kayo dito sa sobrang excited kong puntahan na lugar. Pero ito lang talaga yung aking kasiyahan eh. Dito. Ganda ng panahon mga guys. Wala nang snow. Ang sarap mag-drive pagka ganito. Hindi madulas ang daan. Walang snow sa daan. Yay, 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 yay. Ubasama, parang pag-aari mo yung daan ha. Grabe, mainit ang panahon, mainit ang panahon. Hala, walang parking. Dosyo. Dosyo, dosyo. Ayun, meron detach. Ito na lang. Pag ganito ang aking gagawain. Parang nakikita nyo na sa likod kung saan ko yung gustong puntahan. Kung saan ako pupunta. Parang nakikita nyo na sa likod, no? Okay. Ay, ka na. Mga tinay ka na. Daijoubu! Okay, halika na mga guys. Halika na, halika na. Ano ba ako nakalimutan? Wala naman. Wala. Halika na, halika na, halika na. <laughs> Ayan! Ito ang aking gustong puntahan. Yeah! Yeah, yeah, yeah. Maglalaro tayo. Ano bang maganda mga toys ngayon? Ano bang maganda ngayong toys? Ayan, ang cute! Yan yung kukunin natin. Hmm? Gusto ko tong tong. <laughs> Dami dyan. Yeah! Eng, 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 eng. Eh. Yeah, dito, dito, dito. <laughs> Ah, dami ka. Ito, subukan natin yan.
Mali, mali ako. Mali, mali, mali. Ano ba yan? Parang ano ba yan? Huwag na nga yan. Anthony. Hmm. Parang wala na, wala akong makukuha kahit isa ah. Ito, ano naman ito? Yan, subukan natin dito. Oh, ano yan? <laughs> Zannen. Zannen. Dami dyan. Wala, nag-aaksaya lang ako ng pera, mga guys. Mm-mm, mm-mm. Ang hirap namang ano nito, i-center. O, diba? Sabi sa inyo eh, wala akong makukuha kahit isa eh. <laughs> As in, talagang hindi ako nakakuha kahit isa. As in, wala. Eh, ito naman, ano naman? Olaf, Olaf, Olaf. As in, wala ba akong makukuha kahit isa? Parang ang hirap kunin, mga guys. Ano naman yan, pagkain? O, dito na nga lang tayo sa Yeah. <laughs> Yeah. <laughs> Ano ba to? Pagkain ba to?
<laughs> Yan, nakuha ko isa. Tama na mga guys. Uubusin lang yung aking pera mga guys. Hindi the best ngayon ang aking ano. Hindi ko nakita, hindi ko napakita sa inyo yung the best kung ano. Yung, yun, mag-catch nga nun. <laughs> Pero yan yung isa sa aking kinaliligaya eh, kapag ako'y tapos ng aking trabaho. Okay, yun lang mga guys. Uwi na tayo. O diba mga guys, kanina ang ganda ng ang ganda ng panahon. Tingnan nyo ngayon ang nangyayari. Oo. Yan. Parang nagdahilan lang yung parang nagdahilan lang yung ano kanina. Sabi mga guys, kanina ang ganda ng panahon na, di ba? Tingnan nyo yung nangyari. Oh my God. Naisip ko na tuloy ako sa lamig. Lamig. Kanina ang ganda lang ng panahon eh. Ano ba yan? Uwi na tayo mga guys.